Good afternoon mga kabogsi. Dito tayo, naglalakad tayo. May pupuntahan tayo. Medyo malayo-layo. Kanina uminit ng konti. Pagkatapos ng ulan. Ngayon, ito na naman. Kumukulimlim na naman mga... Kumukulimlim na naman. Kahit ako may bagyo pa. Kaya tuloy-tuloy lang. Kulimlim na naman. Yan. Dilim na naman ang langit. Kasi ito, uulan na naman ito. Pupunta lang tayo saglit. Kulimlim kaya medyo lalakad tayo. Wala tayong barya pamasahe. Pupunta lang ang lolo nyo na importante. Nakapagpadala na tayo ng pera kay Bunso. Wala tayong problema. Problema natin yung bayad sa ilaw. Medyo maganda ngayon ang camera ko. Hindi siya malikot, tsaka hindi ako pasmado. Dito tayo sa Makawas. Yan. Ganito tayo maglalakad. Dulo tapos kakanan tayo. Punta tayo palengke. Doon lang tayo pupuntahan. Kaya magawa sa bahay. Kulimlim lang pero napakainit. Baba kasi ng bubong. Yan. Ganda rito mamahinga ko. Yan. Yung kaibigan ko na mamahinga ko. Ako kumakain. Yo, kumakain. Tayo dadaan.
Ito ay Del Pilar. Del Pilar Street. Ayan, pinakamalapad na kalye tsaka espaltado. Hindi siya semento, espalto talaga. Hanggang dulo to. Ang tagos nito eh papunta ng Palas sa may Soriano. Dito na tayo sa Crisostomo, makakaliwa tayo dyan. Marami kasi nadaan din tricycle dito, tsaka mga motor. Masyado. Yan mga kabogsi, pauwi na tayo. Inabutan na tayo ng ulan. Kanina naglalakad tayo. Hindi pa ganito. Ito, inabot na tayo. Pero malapit-lapit na tayo. Yan. Hanggang dito lang mga kabogsi yung video ko. Pusi dito. Maraming salamat sa inyo.